Ganina ka nangutana sa ako, ako na pamangutana sa imo para mamata.
Oh, sige, sige, sige.
O sige. Asa may nauna para nimo ang pulong sa iliwang kamatuoran o ang church?
Matud pa sa 1 Timoteo nga imong kuan, nauna jud ang simbahan kaysa may pillar and foundation of truth.
Una, simbahan.
Kay kung pananglitan word of God, teka siya.
Sunod pangutana.
Mo explain sa ko.
Hindi, ito. Sunod pangutana ko sa imo.
Ana wa oh.
Sunod pangutana.
O pagali ko mo mag-explain.
Sunod pangutana.
Nya daghan kaayong sinula.
Kanus aman, asa, inyo man ang gi-claim nga ang Roman Catholic Church mo ang foundation up.
Nawa oh. <laughs> Di, pa-explain ko nimo dili.
Yan the pillar of foundation of truth.
Di, way, mo-follow up ka pangutana lagi.
Mao man ang imong gi-claim.
Pa-explain na sa ko.
Asa, asa, asa?
Pa-explain na sa ko. Wa pa magaling ko ka-explain. Nya follow up din ka.
Ano, ito ba ka magod ka? <laughs>
Wa pa ko mahumag tubag. Ay, sapaw sa.
Ah, sige, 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 sige.
Ano ni tubag nako, bro? Nauna ang simbahan. Unya, siya mo'y nag-declare nga kining mga basahuna word of God.
Ay, wa ko nangutana na, bro. Dili na ako pangutana.
Mo lagi, nauna lagi ang simbahan.
<laughs> Ang ako pangutana sa imo.
Nangutana man ka unsay una, ang word of God o ang simbahan?
Asa, ayaw sa. Wa man lagi, nangutana ko sa imo.
Nakalimot ka sa imong pangutana? Labada nimo. <laughs>
Ako nalimot ko kay nagipangutana ko sa imo, imo to bang misleading.
Ah, sige, tubag, balik ka pangutana nimo be kay murag nakalimot ka sa imong pangutana.
No, ako pangutana sa imo, asa may naguna? Amay naguna ang pulong sa Ginoo nga kamatuoran o ang church?
Ang simbahan.
Ang simbahan. Okay. So pangutana ko sa imo. Kanus aman gitukod ang simbahang Romanong Katoliko nga imong giila nga pillar of foundation of truth?
33 AD.
33 AD. Sa una pa 33 AD, wa ba'y pulong sa Ginoo nga kamatuoran?
Ah, wa pa'y gideclare? Wa pa'y gideclare nga word of God? Ang nag-declare, ang responsable ni ana, wa pa'y ni-declare.
Okay, wa pa'y declare, ay sa bro, wa pa'y declare, pero una ka may pulong sa declare.
Di-declare na during 405. Ang nag-declare ang simbahan.
Ano lagi? Wala ko nangutana declaration.
Kay daghan kay sinulat, paminaw sa lagi. Nag-explain pa ganito. <laughs> Buguya jud mo eh.
Sige.
Ay, pag binugoy ba?
Wala, wala.
Di ba, ikaw nin tubag ka, naminaw jud ko nimo, hantod ka mahuman. Ako sad, pahuman sa ko.
Ah, sige, sige, sige.
Okay, maluoy pud ka taon. <clears throat> Oh, kay naluoy ba ako nimo?
Ah, sige, malo, kaluyan ta ka, kay malo, malo,
Bisag wa ka katubag sa ako ang pangutana.
malo, kaluyan ta ka. Sige, sige, tubag.
Okay, bro, alam ba do? Tubag, tubag ha?
Ah, dili ko labado, alado.
Na, ala do ay.
Mapalitin mo ano, kung alabado.
Okay. Oh, sige. Mo na nga, mo ni tubag, bro. Nanay, ang simbahan natukod 33 AD. Unya, na-compile ang Word of God sa 405. No, pinaagi sa konsilyo sa simbahan. So nag-una jud ang simbahan. Kay kana nagkatak-katak ba na? Na yung Gospel of Judas, na yung Gospel of Barnaby. Ang simbahan jud mo ni-identify ni ining mga basahon nga Word of God. So kung ang simbahan matud pa sa inyong amahan si Martin Luther, utang nato sa simbang Katoliko ang pulong sa Ginoo. Kay kung wa pang simbang Katoliko, wa tay kabagaagan sa pulong sa Ginoo. Gikan na sa inyong amahan si Martin Luther, the father of Protestantism. So sa imong pangutana, klaro ha, direct na. Nag-una ang simbahan, nya siya na nag-declare nga mauni ang Word of God kining mga official o nag-canonize sa mga basahon sa Old ug sa New Testament. Sunod pangutana.
Kan pangutana ko sa imo.
Sa wala pag gi-declare sa simbahan nga matod mo ang pulong sa Ginoo is word of God kining Biblia.
Yes.
Buot pasabton nga walay word of God sa wala pag gideklara.
Oh, wa patay kasiguruan. So, ang kasiguruan diha jud sa authority sa simbahan.
Asa isa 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 isa. Murag wa maklaro imong tubag.
Oh, sige, sige, sige.
<laughs>
Unsa may wa nimo maklaro?
Oh, wa maklaro tubag.
Oh, sige, unsa may wa nimo maklaro?
Oh, sa wala pa. Oh, asa isa isa para nga maklaro na to ba? Oh, sa wala pa gi-declare sa matod mo nga ang simbahan mo declare nga ang Biblia is word of God.
Yes.
Sa wala pa gi-declare sa simbahan, wala ba'y word of God nga nagpabilin sa wala pa gideklara?
Yes, bro. Yes, bro.
Yes or no? Nga wala.
Dili pa ta maka kuan kay daghan kay mga piki nga document, di ta makakuan mo nang ang assurance na to di mo lagi.
<laughs> Ay, wala ko nangutana, Brother Louis, sa piki ka documents. Wala ko nangutana, ana. Dali, akong basahon, bro.
Ang atong assurance nga word of God tungod kay gi-declare sa simbahan.
Oh.
Without declaration of the church, di ta ka-identify because of the authority of the church.
Oh. Oh. Ang ako man pangutana sa imo, wa mo ako pangutana mo sa imo about sa word of God. Wa ko nangutana sa imo about sa declaration of God adto man ka diha. Kini oh, kini. Kini gingon dinhi sa 1:17.
Pangutana.
Oh, pangutana sa imo ha.
One.
Balaana sila sa kamatuoran, imong pulong kamatuoran. Husto ba ni o sayo?
Sakto kay na jud, no? Nya ang nag-declare anang imong gi-quote ang simbahan.
Sakto na okay, salamat. Karon, pangutana. Asa? Asa, asa, asa. Ay, sa gungagi lagi.
Di mo tubag man ko.
<laughs> Oh, kay uyon nung kani.
Di ko nimo pa-explain nun.
Asa?
Di mo ma-explain sa ko.
Kay uyon nung kani, Brother Darwin.
Paminaw sa. Kana usa na Juan, usa ti teksto nimo?
Kay uyon nung kani, Brother Darwin. 1:17.
17. Ang nagdeklara ana nga word of God ang simbahan.
1:17.
Mo nang nahimo siyang word of God because it is declared by the church. Kung apa i-declare simbahan, dili na matawag og word of God.
Say, next question. Naa ba dinhi sa asa?
Next question.
Naa ba dinhi sa 1:17 nga ang nag-declare nga ang 1:17 word of God is ang church? Naa dinhi wala? Yes or no?
Ah, dili ka kabasa diha kay ngano man historical man na.
Ah, okay, salamat, salamat.
Oh.
Salamat. Okay, karon.
Appeal, paminaw sa, ni-explain pa ko. Di jud ko nimo pa-explain nun ba?
Karon.
Kanya ra follow up.
Karon.
Kanya ra follow up. Ma-explain sa ko.
Lamig mo kay pagkaot good.
Wala lagi gaan ta kag time. Swerte kay ka ba? No? Paminaw sa. Oh, ang tubag mo ni, paminaw, no? Appeal na sa digi-declare sa list of canonization sa Bible ang John. Kung niingon ko, nga appeal na siya sa Word of God kay gi-declare siya sa tuig 405. Eh kung nga pa nang gi-appeal, eh unya ra lagi sapaw.
Amo gani na, bro. Bro, Brother Ren.
<laughs> Ingon ba kagway man na pa makasud sa langit? Ikaw jud.
Brother Ren, mo gani nang ko sa imo sa wala pag-declare na ba ang word of God?
Ah, sige, follow up. Dili lagi ta kasiguro nga Word of God bag dili kay ang authority sa simbahan may mo
Asa pa, sa pa Brother Ren, dili ka sigurado kaning gisulti ni Kristo nga iyan ning pulong word of God kaning what is the city, di ka sigurado ani.
lagi ang simbahan lagi nag-declare anang appeal ng John sa list of canonization.
Oh, naa ba nabasa dinhi nga ang simbahan nag-declare nga ang pulong sa Dios?
Sa history na na. Sa history na na, bro. Kung gusto sa history, nasa Gloria Encyclopedia mabasa nato.
<laughs> Asa,
Ah, sunod pangutana.
asa, asa, asa kanto sa encyclopedia.
Oh.
Dili mo ko sa 1 City.
Nito bag ko, way mabasa diha. Sunod pangutana.
Okay, sa namulong dire, bro. Bro, kasi namulong din sa 1 City ang si Kristo.
Oh. Si Kristo, ang founder sa Simbahang Katoliko.
Ah, si Kristo ang simbahan.
Si Kristo nga founder lagi sa simbahan.
Founder simbahan. <laughs>
Sunod, sunod pangutana. Ah, tubag tanang pangutana nimo, no? <laughs>
Karon, kay si Kristo man kaha ang namulong niini. Uyunan ba nimo nga wa pa'y deklarasyon ang simbahan naa na ang pulong sa Ginoo nga mao si Kristo nagsulti?
Ang tubag, ang founder, mo founder na si mga Katoliko.
Yes. Yes. Yes.
Diha na good.
Yes, dili.
Kay ang founder namo diha naman si Kristo ang ulo sa simbahan, yang iyang simbahan mo yang lawas.
Ayaw ko nangutana ang pulong simbahan, wa ko nangutana na.
Nana mong ulo.
Wa ko nangutana ana. Ay lagi og ayo lagi og ka lagi kanang adto sa laing topiko adto magkag Roman Catholic Church.
Oo. Mo kay ito ba gali ko? Ingon ka nada mo sa simbahan, nana mong ulo.
Wala ganahan ako nimo, Brother Red ba? Kung gusto ka ato na debatihan, pamatud-an nimo the Roman Catholic Church.
Wa jud kay problema jud. Wa jud kay problema.
The Roman Catholic Church is Church.
Niya sa pangutana nimo. Ay sa discuss kay naminaw to mga. Paman nahutan mo ka pangutana. Sa sunod pangutana nimo, ha?
Ay, kadagan na pangutana, oh.
<laughs> Lagi.
Kadagan na pangutana, oh. Okay, next question ako sa imo.
Sige, next question. Galing nga ka, bro, eh.
<laughs> Okay. Nga pa dire Brother Darwin.
Ay, pag father, brother. Eh, sayop na.
Ah, brother ko. Wa mo rin father ko to.
Ningon ko, Father Darwin.
Ibawal na ko kung father ko.
Kalito ka gamay.
<laughs> Brother yun. Brother, I'm like brother to. <laughs>
Ah, brother dito. Sige, sige, sige.
Brother to. Okay. Na dire Brother Darwin, gi ingon dinhi sa sulti sa Ginoo. Para sa akon ba sa ato? Sa 2 Timoteo 2 Gs nga giingon dinhi, sa basahan otro ha, sa naman to. Dira. Itudlo sa husto nga pamaagi ang pulong sa Dios nga mao ang kamatuoran.
Sakto ba na?
Okay. Sakto na siya, no? Oh.
Sakto kayo.
Karon, matod mo ganina, wala pa matod mo ganina, sa wala pa gideklara, wala pa pulong sa Ginoo.
Sa supak na to na. Kay si San Juan, membro man sa Katoliko.
Ay, ay, ayos lagi og sa
Ito ang gilubong sa simbang Katoliko. <laughs>
Ang tama ba ko?
Ay, sa pangutana niyo ay.
Ayun na. Una, una na. Ah. Dara, oh.
Ah.
Ingon mo ka ganina, sa wala pa gideklara sa simbahan, ang Biblia pulong sa Ginoo, wala pa pulong sa Ginoo.
Ah, ah.
Kaning gingon din ni Apostol Pablo nga ang pulong sa Dios mao ang kamatuoran.
Pastor Pablo.
O yun ang ba nimo sa pakon?
Sakto kay na, Brad. Uyon kay ta na.
So, karon pangutana ko sa imo.
I-explain na sa ko. O nya, ra lagi mo explain pa ko.
Pangutana ko sa imo.
<laughs> Ah, sige, sige.
Pangutana ko sa imo.
Di na lang ko ma-explain.
Uyunan ba nimo karon sa asa? Uyunan ba nimo nga sa wala pa gideklara sa katong giingon mo nga 405 AD? Uyon ba nimo nga naa na ang pulong sa Dios? Bisa wala pa gideklara.
O, si, no, na anak, kay daan naman si San Pablo.
Yes or no? Ah, okay.
Nauna gapon, kay si San Pablo masulti.
Ay, next question.
Membro man sa Katoliko.
Next question.
Membro man sa Katoliko.
Amay no.
Membro man sa Katoliko si San Pablo.
Amay husto.
Mo nang nauna lagi kay siya may nagsulti. Kay kung si Pastor Bacalares pa, perti uwahi ah.
Ay, lagi wala ko nang tanan. Wala lagi ko nang utana og Katoliko bas Pablo dili inyo na lang claim.
<laughs> Mo lagi, ang Katoliko man.
Inyo na lang angkon. Inyo na angkon.
Oy, dito ko sa Roma, gilubong si Apostol San Pablo sa Basilika ni Saint Paul.
Inyo na nag-claim. Wala na
May madto na ba ko sa October?
Eh, sa kung sa gilubong Brother Darwin, wala na problema sa church.
To dito gilubong sa Bukog. Saan pangutana? Nauna jud ang simbahan. Kay San Pablo may naglitok. Kay kung ang membro man sa Katoliko, lain pangutana.
O, matod mo ganina, matod mo ganina, Brother Darwin.
Ano na ko sa imo? Matod mo ganina, sa wa pagdeklara ang Biblia pulo sa Ginoo, wala pay word of Kay kamaturan, di ba?
Oo. Sakto, sakto, sakto. Nakuha nimo.
Gusto karon kung gisulti. Nga niuyon ka man ang 2 Timoteo 2:10, na ana ang pulong sa Dios ingon gana, wa pa ang pulong sa Dios, wa pa gideklara.
Nauna kay si San Pablo may nisulti.
Ako matod mo. Adi asa?
San Pablo, pamiro man siya sa simbahan.
<laughs>
Nauna lagi jud ang simbahan.
Okay.
Sakto kay ko.
Asa ba? Sige, sige, sige.
Sano pangutana?
Sige. Matod mo, si Pablo, membro sa simbahan. Unsa nga simbahan? Romano Katoliko?
Romano Katoliko.
Asa mabasa nga si Apostol Pablo, membro sa simbahan Romano Katoliko sa Texas Biblia, litra por litra?
Oh, okay. Litra po litra imo ha.
Mabasa mo.
Pero wa ka katubag sa litra po litra ganina no. Kay imong gisabot.
Mabasa na.
Okay. Nia ang pag nia ni masabot na to.
Mabasa na ko litra por litra. Oh.
Nasa Efeso 2:20 nga ang katukuranan sa simbahan maong mga apostoles. Nya usa man siya sa mga apostoles. Wala gitawag ming Apostolic Church.
Next question.
Wala ang simbahan, one of the mark of the church is Apostolic Church.
Next question.
Muna ang paminaw sa lagi, o pagalita mo human.
Next question, Brother.
No, ikaw kay mangutana ra ka, nya di ka maminaw sa tubag. Hindi na mao. Ako maminaw jud ko nimo, maminaw jud ko nimo ganina.
Hindi na human naman, human naman kang tubag, eh. Ang imong tubag, eh.
O pagali ko mahuman. Wala pa ko mahuman.
Ang imong tubag, eh. Enough naman to sa ako.
Okay. Dili dai naminaw na to, bro. Di man ni it is about us, it is about the listener man, di ba? Nakasabot ka na ko wa.
Sige, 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 tubag, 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 tubag.
Aka na, maminaw jud.
Sige, tubag. Sige, tubag.
Eh, wala lagi mo'y dag-anan jud sa kabatuoran. <laughs>
Ay, di na.
Okay.
Ay na lagi pakapinig story lagi. Kay mo pa na isulti sa inyo balik ron.
Oh, sali lang tinuod man, no.
Ah, tinod ka.
Nya bro, nako schedule eh bro. Bro, nako schedule. Nya ato lang nang i-arrange phone bro ha. Basta natubag na ko tanang pangutana nimo.
O, di na ka mo tubag sa butana.
O na naman koy, wa pa ko surrender na koy schedule ron.
Surrender ka.
Na koy office ron.
<laughs>
Ay pag nga nga surrender kay wa gani motubag inyong pastor nga distrito.
Surrender, eh.
Okay. So, kuan lang bro, mag pa-welcome ta ka diri.
Sige lang.
Di kay paplitihan magaligan ako accommodation back and forth.
Ane bro, mukuan ko sa imo, mananghid ko sa ila nga ako na pugson nga ako i-grab ko ng imong gi-offer para nga makaanak ang gobyerno.
Oh. Paano? Oh, sige, sige, sige. Pugsa jud. May problema. May problema bro. Basta kita one on one ta ha.
Ang ato nga security dira bro, okay lang, basta mo okay lang dyan.
Kay na okayhan. Oh,
Oo. Sige lang, ato nang pabuton kay ato kang ikaw ka image sa
may problema bro, may problema. Sige bro ha. Napa ko'y schedule bro. Salamat kay sa imong pagtubag unya. Palihog kog paabot pod ni Pastor Bacalares ha.
Ah, sige, sige, sige. Ah, sige.
Nya ang naminaw no mag-decide kinsay ilang dapigan natong duha. Okay? Nya God bless, no.
Sige, sige. Ah, sige, imong kauban mo dapi na si imo.
Oh. Ayan mag anak nimo no.
Dapi na sa imo.
<laughs> Di namin kauban no.